Ayan, para po sa aksyon ni Kuya, kasama po natin si Miss Beth Seralvo ng SSS.
Habang tumatagal, paganda ng paganda.
Ano yun eh?
Yung makeup.
Parang luya lang.
Parang ano ah. Uy, luya.
Oh, mga katanungan.
Ay, mga tanong natin, mga tanong. Tanong, tanong.
Tanong.
Ito palaging tanong, may calamity loan po ba? No, no, no. Anong bago sa SSS ngayon?
Yung ating loan penalty condonation magtatapos na hanggang linggo.
Hanggang kailan? Hanggang Sunday.
Actually, last Saturday, nakabukas ang SSS.
Hanggang Saturday, lahat Hanggang Sunday?
Hanggang linggo. September 30 is Sunday eh. So, yun na yung penalty condonation.
Para sa loan condonation. So sinasabi mo na penalty na ngayon. Kasi penalty lang yung wala.
Yung kinokondone.
Oo. Magkano bang penalty sa isang buwan? Ilang percent?
1% per month.
O yan, si Mika may tanong.
What's your question?
Mula kay number 5431218, hanggang ngayon po ang tagal makuha ng overpayment sa salary loan ng SSS sa Marikina branch. 2 months na po since nag-apply ako for refund. So complaint siya.
Kasi hindi na kami nagbibigay ng overpayment. Kung maglo-loan siya, i-apply na lang niya yung overpayment niya for the new loan.
Ayun naman pala eh.
Unless ibibigay namin ng overpayment kung aalis na siya ng bansa o retired na siya.
Yun.
Eh, ba't hindi kayo nagbibigay ng overpayment?
Magre-retired na.
Pag may underpayment, kailangan babayaran namin yun, di ba?
Bayaran, oo. Kasi pag maglo-loan siya, iaawas na lang yun as payment niya.
So, hindi naman masasayang. Ito po, next texter po natin. Galing sa 4411749. Good morning, ma'am. Magtatanong lang po ako kahit po ba meron na akong PhilHealth, pwede pa rin ako maka-avail ng sickness sa SSS? Galing kay Claire.
Pwede, basta qualified yung kanyang contribution. Iba kasi ang PhilHealth.
Ilang, ano ba?
At least nagkasakit ka na at least 4 days.
Hindi.
At kung dalawa lang, hindi.
Hindi pwede.
Ay, hindi po pwede.
Oh.
Kailangan 4 days. Saka,
Pero ilang months dapat yung contribution mo?
at least may 3 months ka prior dun sa semester nung pagkakasakit. Yung semester, 6 na buwan yun, kasama yung month na nagkasakit ka.
Alright.
Ayun.
Next.
Mula naman kay 408820, may tanong lang po ako tungkol po sa lump sum ng
Lump sum.
Ganda naman, ano ha?
biyanan ko. Halos po kasi mag-iisang taon na po yata, kumpleto na po ang papeles. May pinaasikaso ng SSS San Fernando, hanggang ngayon po wala pa.
Pag ganito katagal, may mga problema ito. Yung lump sum na sinasabi, hindi nakapag, yung hulog niya hindi umabot ng pension, tapos may natira pa na lump sum, yun yung paghahati-hatian nilang mga anak, beneficiaries.
Beneficiaries. Mga beneficiaries natin.
So may problema yan, either yung wala yung middle name, mali yung birthday, may mali sa mga pangalan, ganon.
So dapat as early, yung time na nalaman mo na may mali, kasi medyo matagal din, di ba, Miss Beth?
Asikasuhin. Oo, bigay na. Oo. No, pag
Asikasuhin agad.
Pwede ba yung sabay-sabay, kunwari, mali yung middle initial ko, mali yung birth date ko, pwede sabay-sabay na?
may ganon, oo.
1 month lang naman yun eh, di ba? Tapos okay na. Ito po, galing po sa 357-07 774. Good morning po. 63 na po ako ngayon. Nag-file po ako ng retirement pero hindi pa raw pwede. Dahil po kulang pa daw po ako ng 26 months na hulog. Pwede ko po bang ituloy yon o pwede po bang i-cash na lang? 104 pesos po ang monthly ko. Ano po ang mabuti? May problema pa po ako sa birth date ko. 1950 ang file ko pero 5 years ago, nalaman ko 1949 ang tunay. Galing po kay Rodolfo V. Villamartin. Yan, salamat daw.
Yan ang problema ni Lolo.
Ito nga, may problema siya dahil mali yung birthday, medyo matagal ito. So, dapat asikasuhin niya na ngayon, mag-ano na siya ng birth certificate or baptismal.
63. 63 siya.
Sa contribution naman, pwede niya ituloy para hindi medyo mabigat, i-monthly niya yung kakulangan na 26
104.
Pabigatin natin.
months.
Bakit tumatagal?
26 months.
Bakit tumatagal kung ang birthday ang problema?
Yeah.
Kasi po lalo na pagpatanda ang gagawin mo. Halimbawa, nasa SSS is 1952.
Oo. Oo.
Yung pala, 1950 siya. Yung 2 years na lalakarin nyo kasi babayaran ng SSS. So, ina-audit to ng Commission on Audit. So, lahat ng dokumento, i-verify maigi.
Okay.
Ah,
Ganun pala.
So, no requirement pag kami papalitan gano'n.
okay. Nix.
Yes?
Birth certificate.
Birth certificate or baptismal.
Yun lang. Wala.
Yun. Mula naman po kay 4860600.
Yun lang naman ang proof.
Good morning, Kuya. Pwede po ba mag-loan ng asawa ko kahit may utang pa siya sa SSS? Noong 2000 pa huling naka-loan, di po nabayaran ng kanyang SSS na loan, pero tuloy-tuloy po hulog niya. Kaso, di po nababawasan hulog niya. Salamat po.
Ano daw?
Ano?
Hindi na.
Yung hulog sa loan.
Ang gulo ah.
Di
Gulo,
Siguro yung hulog sa loan.
nababawasan yung utang niya.
Siguro hindi yung utang.
Naguhulog siya ng, ano, ng monthly
Utang, yung
Monthly.
contribution pero yung loan hindi binabayaran.
contribution niya. Oh.
So, pwede pa daw?
Sana inunti-unti niya. Oh. Kung ano naman, pwede tayo dun sa, kung affected siya dun sa nakaraan na habagat, pwede siya dun sa early renewal para i-deduct na lang yung balance niya dun sa loan dito.
Kulang.
Kaya lang hanggang September 30, yun nga lang, kailangan bayaran niya talaga.
Paano kung mas malaki? Ah, so hindi ka talaga pwedeng mag-loan kapag ka meron kang existing loan.
Sa loan penalty condonation na lang.
Alright. 2137467, good morning po. 65 years old na po ako. Naka 100 na kontribusyon na po ako. Gusto ko na mag-lump sum. Magkano po ang matatanggap ko? Salamat and God bless. Galing kay Manny Ramos at ng Angono Rizal.
Ang lump sum kasi nakadepende. Kung 100 months yan, sayang naman ituloy na lang yan ng 2 years, almost 2 years.
Almost 2 years.
Oo, kasi kung kukunin niya na yun, oo.
120?
<clears throat> Wala na siya ibang makukuha, kundi yung funeral na lang unless namatay.
Ah, pwede palang i-lump sum.
Oo. Pwede.
Funeral.
Kaya lang sayang.
Pakinggan.
<laughs> Kasi sayang naman eh.
Ah, so pag nilamp sum mo,
Kukunin niya kahit buhay siya, yung funeral?
Hindi, pagkapatay na.
Pag namatay, buhay pa
Ah, okay, okay.
so
Sorry.
kukunin na advance.
29... 29.
Tunoy. Para kasi Gabnoy.
<laughs> Gising na ba ako?
294.
2941975. Good AM po. SSS member po ako at isang single mother. Ilang buwan po ba kailangan mahulugan ng SSS bago makapag-loan? Almost 3 years po na akong nag-work.
Yung 3 years pwede na basta may at least na 6 na bago.
Sakto na yun. Kung may hulog, di ba?
Oo.
3 years.
At ito pa, Beth.
Ayan, 49. Gusto mo magbasa?
Ayaw.
491. Hindi, tinatanong ko baka gusto mo. Pababa po ulit. Galing po sa 4913847. Good morning po. Paano po ang gagawin kapag mali yung name sa SSS? Yun ang name na ay mali.
Ah, yun.
<laughs> Grabe naman yun.
Pag name, dapat yung may affidavit.
Apo.
Tapos then, birth certificate, kung ano yung nasa birth, yun ang susundin natin. Then, mag-fill up ng SSS Form E4.
E4.
Data amendment form.
Nangyayari talaga yun? Pangalan ng mali?
No, ibang-iba.
Ay, totally different.
Kaya affidavit.
Oo, meron nga.
Ibang identity.
So you have to prove na ikaw yun.
Ako ang nirehistro sa akin, baby boy.
Uy, baby boy, napaka-generic.
Nung malaman ko, hindi, nung malaman ko, nakagraduate na ako na, kumukuha na ako ng bar.
Baby boy Tenorio ka?
Bakit
Baby boy
Tapos
di nila alam
pala.
nag-file ng petition.
pangalan mo?
Oo, ito.
Kaya pala.
Alam mo kung ano ang pangalan niya?
Ano na ang pangalan mo ngayon?
Baby boy Tenorio.
Ang pangalan ko ngayon, Don Don Tenorio po. Felicissimo po.
Ayun.
Yo.
Baby boy Don Don.
Paano mo nalaman na Felicissimo? Eh, baby boy nga.
Angga lang, angga.
Hindi, pero yung gamit ko sa school, Felicissimo na, very start.
Junior.
Ah, Felicissimo.
Tapos nung kumuha ako ng birth certificate para i-file sa Supreme Court, na <laughs> lumabas yung baby boy.
Ang cute-cute naman ng pangalan mo.
Kaya nag-file ako ng petition to change.
Ang palayo mo is
Nag-change name, oh.
Kaya ito, lalaking lalaki ito.
Nag-change.
Dapat tawag natin sa kanya BB,
Baby boy Tenorio!
<laughs>
baby boy.
BB.
Baby.
BB, Tito
BB
Oh, baby boy.
BB.
Tenorio.
BBG.
<laughs>
Baby, gandang hari. <laughs>
<laughs> At Tito Tonton, ikaw magbasa niyan.
Dahil, BB, basahin mo.
Oo nga. From 8605914, good day po. Ask ko lang if pwede ba makapag-salary loan ang voluntary member na 30 months contribution na.
Salary loan.
30 months contribution.
Okay.
Pwede ba?
Kailangan 36.
36? Dapat 36.
Pwede.
Pwede mag-salary loan.
Ah.
Ang voluntary.
Ah, kasi pwede namang ano naman,
36.
Basta may
employed.
Oh, eh, papasalamat na ako sa
Basta may hulog.
Kay Ma'am Beth.
Caption chow.
kay Beth. Ayoko ang tawagin Ma'am Beth. Bata pa naman,
Oh, Beth lang.
Oo nga eh.
oh.
Tita Beth.
Oo nga eh.
Ay, Beth
Huwag naman Tita Beth. Beth na lang.
Naku, very young yan, no?
pala yun.
Very young. Almost 32.
Wala pang nagtatanong ng edad ni Ma'am Beth.
Hindi nyo lang alam.
Hindi nyo lang alam.
Oh, pero mayroon mga dapat pasalamatan na rin, ha?
Ay, oo.
Oh.
Para po sa masarap na toyo at patis, Carp Chuan Chow. And Karate Kid. Give your appetite a taste the kick with Karate Kid's Blockbuster Meals. Have your choice of chicken teriyaki, pork tonkatsu, chicken katsudon, beef gyudon, beef teriyaki, fish katsu, all with refillable rice or unlimited rice. Karate Kid's Blockbuster Meals. Hatak sa sarap. And join Laguna Advocacy Run 2012, a run for special education on October 21, 5 a.m. po yan sa Biñan Jubilation Loop. Tawag lang po kayo sa React, 0922-825-977. Run and be an advocate. Register now. Thanks so much, Miss Beth.
Ituloy pa ba yung, ano, yung sapatos ni Sean at
Ay, thank you, Beth. Thank you, lahat.
Ah, sa Marikina.
Juan sa Marikina?
Kung sa mga nagnanais maka-avail ng magandang sapatos na balat, tsinelas, tunay.
O, tangkilikin niyo yan. Oo, talagang tunay na balat. Di ba, synthetic.
Oy,
Pero nakita ko, magkakasama kalahin mo, si Sa iyong mga taga-eskultura?
oh. Alin? Si Doc Francis de Carcion.
<laughs>
Si Dr. Love.
Nagpagawa rin na sapatos.
Kasama si Al Santa Maria.
Huh?
Si Ochi.
Kasama si Jimmy Reyes.
Ako nakita ko kagabi si Tita Betty Rulloda ng the original Betty's Body Farm.
Namamasyal doon sa Marikina.
Meron nung Karen na yun, yung gulong nung ano, yung gulong nung eroplano. Hindi, ginagawang pinakaswelas yung sapatos. Sabi doon sa nakausap ko doon, gagawa nga ng ano, ipopormahan ng paa mo, gagawa ng sapatos. Almost mga 2,000 plus lang. Pero yung sapatos, magagamit mo ng mga 10 taon.
O, Jun Morales, magpagawa ka rin doon ng sapatos.
Yung mga sapatos pala ni Madam Imelda ay
Taga-Pembo ng Makati.
Halos galing ng Marikina.
Inaanay, tapos nagkakaroon din ng mga amag yung barong ni Marcos. Ano?
Natuluan.
Pero ang sabi ng sa Marikina, willing daw silang i-repair yung i-restore yung mga sapatos ni Madam Imelda.
Ang problema yung barong.
Hi, Madam Imelda.
Hi, ma'am. Good morning, madam!
Pero yung
Happy birthday, Dexter Herrera.
Si Luistro, sabi niya, good and bad.
Why? Good and bad.
Tungkol kay Marcos, lalabas doon sa ibig niya mangyari.
That's good.
Huwag daw i-institutionalize the way.
Kung makakabote,
magbote. Na ang tao ang magpasya sa kasaysayan.
Tama naman.
True.
Eh, dapat maipresenta yung nangyari talaga objectively. Pero kung may...
Hi, Kuya.
Morning. Morning po.
I love you.
Bakla ko siya.
Morning, Ma'am Beth. Ang mga taga-SSS.
Eh, eto si...
Tutulog na naman to si ano, si Bak.
Wala yung kasalanan
Si Dondon, may problema, kuya.
Ang pangalan pala.
Baby boy.
Baby boy.
Si Bibi na yan, kuya, ha?
Sa birth certificate Baby boy.
From now on.
Oo.
Bibi.
Ah, nawala na pangalan. Bibi boy lang ang nakalagay.
Bibi lang, Bibi.
Sabi nga ni Dondo, sana di niya na pinalitan yung pangalan niya.
Problema sa ano yun, ma'am? Ano?
Pa nga eh.
Problema sa SSS yun.
Naayos niya na kaya ko.
Pero nung mapalitan naman, ang ganda naman pala talaga ng pangalan.
Ano?
Baby boy.
Baby Imo.
Ang totoong pangalan ni Dondo na, ano, Felicissimo.
Felicissimo.
Junior.
Grabe ng pagkain pala.
Felicissimo.
Tenorio Junior.
Diba? Felicissimo Tenorio Jr. Asindero.
Si The Junior pala yan eh.
Tinda ng asin.
Puro tinda, asin na lang.
Ano ba meron ngayon, ma'am, sa SSS?
Yung kuya, yung loan penalty condonation matatapos na by Sunday.
Dapat magbayad na sila.
Wala na, Uy, naku, yung bang napabayaran na kaya yung loan?
Walang extension.
Yung mga interest.
Hindi, may lumapit sa akin kasi merong loan, papabayaran daw yung loan.
Abot pa hanggang bukas ang SS. Hanggang Sunday.
Pagka po ba Sabado, bukas kayo?
Nung Saturday bukas kami, nung Sabado.
Hanggang ano oras po kayo bukas?
Hanggang 5 din.
Pero sa banks, hindi pwedeng bayaran yun? Kailangan sa SSS talaga.
Oo, kasi may pipilapan na form.
Oh, ayan. So, makako-condonation na.
Condemnation.
PJ ba,
Delikado na forma na.
Hindi, kagabi, pag-alis ko, nakasabay ko si Kuya. Sabi sa akin, oh, puyat ka na naman, baka matulog ka na naman sa pondahan, ha?
<laughs>
Hindi po, Kuya.
Kaya pala
Oh, kaya pala nung bago, kaya nung dumating ako kanina, sabi niya kanina. Nakita niyo, seryoso sa panonood sa inyo, sabi niya.
Eh, sabi niya, Kuya, huwag daw siya isali kasi hindi daw siya nakikisali sa usapan namin. <laughs> Tulog kasi.
Pero bilib ako dito na perfect niya yun eh. Na perfect niya yun, natutulog na hindi gumagano. Kahit sa ganyan lang, oh. Ang galing nito. Kaya pagka Sabado, gusto ko to walang salamin lagi. Sa harap ko lagi dapat siya nakaupo.
May daya ito eh. Nagdadaya eh.
Oo, matindi yung... Pagka pumwesto na yan, pag nakita mo yan nakaganyan, oo, yan, medyo tagilid na yan. Alala ko dito, baka biglang malaglag sa upuan eh.
Nakakatulog pala yung nakatayo.
Oo, parang kabayo dating.
Parang Bombay.
Parang yung Bombay na security guard sa escolta.
Ano ba ang ano nyo ngayon? Ano ba ang headline nyo ngayon?
Eh, si Gutierrez. Ano ba mangyayari kaya?
Ay, mamaya, guest ko si Gutierrez. Si DG Alex Gutierrez.
Si Gadapan, eh, ginisa raw.
Ginisa.
Na ano na.
Nagkaharap na sila kahapon eh.
Oo, wala raw nangyari.
Nangapa nga.
Napagalitan pa.
Napagalitan pa yata ni Lady Miriam.
Oo, dahil doon sa asawa ni
Masama ba mangutang? Eh, ikaw ba, halimbawa, yung asawa mo, gamitin pangalan mo sa pangungutang?
Oh. Kasalanan ba yun?
Pero kasi daw, personal na buhay na daw kasi ni Mrs. Gutierrez.
Hindi nga, meron ba sa batas na nagbabawal na sabihin ko na ako po eh, pwede bang pautangin niyo, Ma'am Beth? Eh, asawa po ako ni, ano, di ba? Alam ba, di ba? Asawa po ako ni Beth Santiago. O asawa po ako ni Rene Jose. Eh, totoo naman yung sinabi ng tao. Di naman, pag sinabi mo bang asawa ka ni General Gutierrez, eh, hindi ba totoo? Di ba? Parang ganun yung mga dating. Wala sa batas in yan.
Wala eh.
Kaya lang, ang usapan doon, kung merong estafa, kagaya nun may bouncing check eh. Eh, ang bouncing check, ano yan, malum prohibitum yan eh. Ay, immediately, walang dahi-dahilan. Pwede mong, the mere issuance of the check, pag tumalbog yan, Oo, tawag nga nila dyan eh, BP22.
bouncing check.
O, yung batas pambansa, building 22.
Ano ba yun?
<laughs> Di ba?
Building permit.
Hindi, kasi pwede mo na kagad demanda yun eh. O, kung talagang may tumalbog.
May ground na eh.
Kaya may estafa yan, kaya wala. Kaya may panloloko o wala. Once na tumalbog ang cheque mo, kaya mag-iingat kayo ng pag-issue ng cheque.
Issue ng check.
Lalo na yung cheque, eh, hindi nyo lalagyan ng petsa. Pag gusto kang lokohin noong pinag-issuehan mo, eh biglang, halimbawa, usapan nyo, oh, huhulog mo to, ano pa, mga after 2 months. Eh, ang ginawa, eh, nagalit sa'yo, hindi mo nilagyan ng date. Biglang ay nilagyan kagad ng petsa today. Tapos pinagsabay-sabay. Halimbawa, yung checking in-issue mo, pare-parehong walang date. Pinagsabay-sabay ngayon, pinasok pare-pareho, tatalbog yan.
Patay ka.
Wala kang pondo.
Wala kang po, alam niyo naman minsan ganun, di ba? Hinahabol mo pa yung pondo ng cheque mo. Pagtalbog niyan, kaso kagad yon. Kaya may estapa o wala, meron ka kagad kaso, criminal kagad ang kaso mo dahil yan ang tinatawag nilang bouncing checks law. Eh yung kung halimbawa may mga tumalbog na cheque, eh dapat, di ba?
Kuya Daniel, yung pagka yung cheque mag-i-issue, yung iba. Pero pagka mag-i-issue yung Kuya Daniel ko, sigurado, sigurado. Wala ka.
Huwag kang mag-alala. Hindi kita i-issue ng cheque.
Cash money.
Sigurado. Wala ka naman i-encash, di ba, na cheque.
Parang hindi ka makakuha ng cash, dadaan mo sa cheque.
Ang taxi.
Oh, sige, ako ay alas 6 na pala. Ako
Good morning, Kuya.
Good na good na talaga.
Nandito ka, ang mundo'y sumasaya. Good morning, Kuya.
Okay, sarap na nadarama. Ang morning good na good. Ang morning good na good.
With Kuya.